Ika nga nila, art is an expression. Sa sitwasyon ng isang mister sa Surigao del Sur, sa sining niya rin idinaan ang diskarte para maipagamot ang misis niyang lumalaban sa Big C. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Hanggang ano ang kaya mong gawin sa ngalan ng pag-ibig? Ang isang lalaki sa Surigao del Sur, ginamit ang kanyang talento sa sining para matustusan ang panggamot ng kanyang misis. Nakita niyo na ba online itong post ni Tatay Jerry kung saan may hawak siyang painting at ang caption, "For sale para sa chemo ni Mrs.? Umani ang post ng maraming positive comment at ang netizens paunahan sa pagmine. Kaya ang painting sold agad for 10,000 pesos. Ang kita, ilalaan daw ni Tatay Jerry para sa chemotherapy ng kanyang misis na may breast cancer.
Operahan siya dalawang beses. Tapos sabi niya sa akin, "Tay, kailangan madiskarte ka ngayon dahil wala na tayong pera." Kaya ayun, wala akong ibang naisip kundi wala akong pundo kaya naisipan ko itong mga paintings ko.
Hindi raw sapat ang kinikita niya dahil job order lang ang trabaho niya sa LGU. Buti na lang matapos siyang mag-post online, wala pang isang linggo, dalawang paintings na nagkakahalagang 10,000 piso ang kanyang nabenta. Talagang bagsak presyo na raw, alang-alang sa gamutan ng kanyang misis.
Kaya nahirapan siya ngayon. Dumuduty siya doon sa school. Dahil teacher siya. Napuno na kasi kami ng loan eh. Kaya ayun, masakit pa yung ano niya. Masakit pa yung <clears throat> operation niya. Ayun, dumuduty siya.
Kwento ni Tatay Jerry, bata pa lang, hilig niya na raw talaga ang magpinta. Kaya lang hindi kaya ng kanyang magulang na siya ay pag-aralin. Kaya dinaan niya na lang daw sa self-study at sariling sikap. Kaya lahat ng kanyang obra, pawang mga kathang isip lang daw niya.
Natatakot akong tumanggap, baka hindi nila magustuhan yung pinagawa nila. <laughs> Ang ginagawa ko, kung ano ang nasa isip ko, ipipinta ko. Yun lang ang ibibinta ko.
15,000 pesos per session ang chemotherapy ng misis ni Tatay Jerry. At kinakailangan pa raw niyang makalikom ng 900,000 pesos para sa iba pang gamutan nito. Bukod sa pagbebenta ng mga painting, tumatanggap din daw si Tatay Jerry ng mga nais magpa-repaint ng mga santo.
Sa ngayon, sana matulungan kami. Kahit konti, wala na ako ibang malalapitan, kundi kayo na lang. Gagawa pa ako ng painting, hindi ako hihinto hanggat kaya ko pa para may katustos kay Mrs.
Ayon kay Tatay Jerry, hindi siya umaasa sa hingi para maipagamot ang kanyang misis. Kaya kahit mahirap, idadaan niya lahat sa sariling pagsisikap. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang Mukha ng Balita.